Grabe, ang sarap tingnan ng ulan, no? It's raining here in Hinaguan. Meron nagluluto naman doon, si Ria Pilingera na nabasa ng ulan. Meron din tayo ditong bored na bored. Nakailang movie ka na?
Dagan na kaya una
Nakailang movie recap ka na? Kakauwi lang din ni Ma'am si G. May dala siyang siopaw from guys.
Wala pa rin yung cellphone ko.
Ano? And si Bating naman ay naulanan dahil hindi niya alam na maulan dito sa farm. Ano yung dala mo? Ulam? Bakit? Panalo ka ba kagabi?
<laughs> 700 gabi.
Ah, <laughs> Ang aming mga labahin. Thank you, Lord, for the rain. Ang saya ng aking mga halaman. Lalong-lalo na ang aking kaan Carabao grass at yung mga bagong tanim ko doon. Eh, tumubo na yung mga buto-buto ng ano, pasong-pasong. Konti na lang talaga ang walang Carabao grass dito, guys. So dito na lang hindi tumutubuan. Konti na lang. Buti na lang talaga umulan. Nagdidilig ako tayo na dahil sobrang init. Tapos biglang, ayun. Ganun talaga. Sa sobrang init, nag-evaporate yung mga water. Aakyat sa langit, pag napuno na, iuulan naman niya. So, ganun lang ang cycle ng water. Evaporation and dehydration. Ha? <laughs> Dehydration? <laughs> Parang ako yung na-dehydrate kasi nagtatae ako. But anyway, let's move on. Ang ganda ng ulan. Hi! 150. Kuya, 150. Ha? 200 na lang. Apil na pang kape. Maraming guest ngayon kasi kakatapos lang ng ulan noon, uminit na naman konti. May mga nag-ihaw-ihaw doon at may mga nag-ihaws doon. Ayan, may mga nagsugba-sugba sila. May mga lalaki nakahubad. Gwapo yung lalaki, no? Yung nakaputi. Si number 6. May mga naligo din sa ilog. Ay, si Baby Shark. Si Kabilyar. Kabilyar ang apelyido. Happy ang mga halaman. Ito na po ang ating mga taga-tupi.
Ano sa mo sa balulang?
Judge lang naman, mag-judge lang naman ako eh. Pageant. Ayun po yung schedule namin, guys. 3 to 6, we're going to Siquijor. Then 7 to 9 will be in Negros Occidental or Bacolod kami pupunta. Then sa June 17 sa Kitaotao and 29 sa Dinagat Island.
Ano na Dinagat? Sinearch ko.
Ayan.
Ayun na naman si Baby Shark. Nagpapaano na naman, nag-ano, nagtataas ng kilikili. Baby Shark! Baby Shark! Baby Shark! Oh, tinataas ng kanyang abs. Gala. Abs reveal! Abs! Abs reveal! Ang layo niya pero ang ganda ng kamera ng iPhone 15, no? Clear na clear yung chirurut, oh. Pag may umihi talaga kahit malayo, ah, kita talaga kahit ulo-ulokan, oh. Oh, tingnan mo gaano ka sila kalayo, ah. Oh, ayan, di ba? Kitang-kita. Punta ka dito, Baby Shark. Abs reveal! Ay, oh. Abs reveal. Oh, saan na si Kuya? Abs reveal. Abs reveal na. Hindi kita libre sa billiard. Ayun na siya, pumunta siya sa bilyaran. Ayan. Punta siya sa CR. Kabilyar. Magandang dilag. Ayan po ang model ng Lacoste. Si Mama. Pati mukha niya parang logo ng Lacoste. Chares! And then sila nag-iihaw sila ng ano pala. Oo, magsi-CR siya. Oh, ayan siya. Oh, yes. Come on, Baby Shark. Hey, candidate number 1. Abs reveal! Abs! Abs! Abs reveal, no. Oh, shit. Oh. <laughs> Kilikili na lang. Kilikili reveal. Narinig niyo ba ang tibok ng isang manyakis na bakla? Alo, tura yung abs niya. Ano ba yan? Ito, gwapo rin to. Cute. Oh, Mr. Policeman. Tangos ng ilong niya. Bihis na siya. Hi, Baby Shark! Ah, nakahubad na siya. Ayay, giniker. Ah, kita ko na ang ano, bato ni Darna. Ayan oh.
Eh, naku, natabunan pa. Naligo na siya, guys, sa ilog. Parang gusto ko mag, ano ngayon, magtampisaw sa ulan, sa ilog. Parang gusto ko rin maligo sa ilog ngayon. Tapos magpakalunod sa 2 feet. 2 feet. Ba yan, natabunan pa. Tara, maligo tayo. Punta na siya doon sa ilog, guys. Sayang. Ulan, ulan, ulan. Ulan. Ulan, ulan.